Hello, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back again to my channel. At ngayon nga po ay magra-round pong muli tayo dahil day off ko, may time po ako ngayon para makapag-ikot-ikot sa aking mga alagang bougainvillea. Tara, samahan niyo po ako. Ayan, napakaganda po ng panahon at lalong-lalo na itong aking bougainvillea na ito. Tignan nyo naman, napakaganda niya. Ito po ay maliit pa lang nung nabili ko. Ang nakalagay lang po sa kanya, bougainvillea, wala pong ID. Pasensya na po kayo sa mga nanonood po na ano po sa akin dahil hindi ko po nilalagyan ng ID daw yung aking mga bougainvillea. Pasensya na po kayo kasi minsan po talagang bougainvillea lang yung nakalagay. Yung iba po, pagka yung ano, sinesearch ko na lang po sa Google para makita ko yung kanilang mga identification. Pagka nakita kong kahawig, iyon na yun. Yung iba po, nakakakuha ako ng may ID. Pero ito po talaga walang ID. Ang nakalagay lang po, bougainvillea. Yan. Napakaganda po. Ito po ay masasama sa aking collection. Maihilera ko na siya dahil ayan, lumalago na siya oh. At sa mga nagtatanong naman po kung ano po yung ginagamit kong mga fertilizer. Nasubukan ko na po itong gamitin, itong potash na ito. Ito po ay granules na inilalagay ko monthly. Yan. Dahil kasama rin po yan sa mga inilalagay namin pampataba sa aming mga gulay. Ang nakalagay po sa kanya ay pampabloom. Kaya ayan, kasama, ina-apply ko rin po sa aking mga alagang bougainvillea. Kahit saan pong mga halaman ko. At meron din po akong inilalagay na Seasol at Powerfeed. Sa lahat po ng halaman, ito po yung pinakagamit ko. Matagal ko na pong ginagamit. Kapag gusto ko pong pabulaklakin sila, ayan, iyon po ang ginagamit ko, yung Seasol and Powerfeed. At yan nga po, yung mga fertilizer na ginagamit ko ay tinatry ko po muna yan bago ko sila gawing maintenance para sa aking mga halaman. At nakita ko naman po, madali po talaga silang mamulaklak. Namumulaklak naman po yung ating mga bougainvillea ng kusa. Pero kung gusto nyo nga po ng napakaraming bulaklak, katulad po nito. Ayan, tingnan nyo yung aking si Pedro Bambino. Ayan, nilagyan ko lang po yan ng potash po at monthly ko po nilalagyan. At saka yung pagdilig-dilig ko sa kanya every fortnight ng ating Powerfeed at saka yung Seasol po. Ayan na po resulta. Tingnan nyo po. Oh.
Yan. Ganyan po yung gusto kong ma-achieve na mga bulaklak ng ating bougainvillea, yung napakalago po. So nakakatulong din po dyan yung ating mga pagtanggal-tanggal ng mga tinik-tinik sa ating mga bougainvillea, yung mga pinag-aalisan po ng mga bulaklak. Dahil dyan din po lilitaw yung mga bagong aapir na mga bulaklak na ating bougainvillea. At ito na po yung ngayon yung ating bougainvillea na itinanim na nakuha po ng asawa ko dun sa tapunan. Kita nyo yan, oh. Yan. Ito na siya ngayon, namumulaklak na. Yan. Di ko lang po alam kung anong ID niya, kung ito ay kabilang sa 21 jewels o 36 jewels na bougainvillea. So, ayan nga po. Maganda po yung kanyang ano. Tignan nyo, oh. Yung kanyang bulaklak, magandang tignan. So, dito naman po tayo sa aking 3-in-1. Kaya ko po sila tinawag na 3-in-1 dahil nasa isang pot po sila, iba't ibang kulay ang nilagay ko dito at ang varieties nila ay Bambino. Ayan. Pag sinabi pong Bambino, ito po yung mga bougainvillea na dwarf, hindi po naglalalaki ng husto at hindi nagwa-wild. Ganyan lang po sila. Kaya maganda po itong pan-display talaga sa front yard. Ayan, oh. Hindi ko lang po pala ito na ilalagay dun sa front yard namin dahil napakabigat po ng kanyang pot. Ayan. Kaya naantay ko po yung asawa ko na magkaroon ng day off para mailagay namin dun sa aming front yard. At heto nga po, tatlong kulay po yung inilagay ko sa kanilang, sa isang pot. Ayan. At heto, kilala ko po itong isang ito. Ayan, ito po yung tinatawag na si Miski. Ayan, lalagay ko na lang po, itatype ko na lang po dito sa ating video para makita nyo kung ano yung pangalan niya. Ito si Miski. Ito, hindi ko pa po nakikita yung kanyang ID. At ito naman po, si Panda Bambino. Ayan, lahat po sila ay Bambino varieties. Kaya mga variegated po sila, oh. Ayan, oh. Ayan, magandang tignan, mga variegated po. So, eto po, maganda pong mamulaklak tong si Panda. Talagang mabulaklak po siya. Katulad po siya nung nandun sa front yard ko na mabulaklak. Hindi po siya nawawala ng bulaklak.
So, ayan. Maganda po siyang tignan. Saka yung mga tinik po nila ay hindi ganun ka, ano, nakakatakot. Hindi katulad po doon sa mga common na bougainvillea na ang haba ng tinik na matatalas po. Ito hindi. Ayan o. Ayan po yung mga tinik nila oh. Ayan. Ito nga po, ginawa ko para kasi gusto ko pong magkaroon ng iba't ibang kulay ng sa isang pot ba, iba't ibang kulay ng bougainvillea. Kaya ganyan lang po yung ginawa ko. Hindi pa po ako nag-focus sa pag-graft. Yan. Nag-try po ako once pero hindi rin po ako successful. Noong una akala ko tumubo siya. Pero nung siguro yung pag-aalis ko ng kanyang plastic, doon ako nagkamali kaya ayun namatay. Ganda ng kulay nila oh. Maganda po siyang tignan pagka nasa isang pot, iba't iba ang kulay. So, heto na po yung ating bougainvillea na sabi ko sa inyo, pagbalik natin, isang linggo lang, makapal na ang bulaklak niya. So, ayan na nga po, napakakapal na ng bulaklak niya. Ayan. Hindi ko pa rin po na nakikita yung kanyang ID, kaya pasensya na. At hetong ating yellow gold na bougainvillea, nakita ko na po yung ID niya. Ito po ay si Sigi. At ito naman po, nakita ko na rin po yung ID niya. Ito po si Suki. Ayan. Kumakapal na po yung kanyang bulaklak. Ito pa po yung aking isang Sigi. Varieties po sila ng Bambino varieties po sila. Ayan. Ito na rin po yung kanyang pangalan. Ito naman po si Kini. Ang iiksi lang po ng kanilang mga pangalan. Ayan. At ito na yung aking pinakamalagong bougainvillea sa ngayon, pinakamalagong bulaklak. Ayan, si Pedro Bambino. Napakaganda po niya talaga sa personal. Napakaraming bulaklak oh. Kita nyo, punong-puno siya ng bulaklak. Ayan. At ito rin po oh, ang dami na rin bulaklak. Napakaganda niya. Oh, tignan nyo, napakaganda talaga.
Ito ang hindi ko pa makita-kita ang pangalan. Punong-puno talaga siya, parang bouquet. Siguro kasama rin po siya sa 36 Jewels na variety. Hinahanap ko po siya kung anong identification niya. Hindi ko lang po maanuhan pa, makita. At ito po, hindi, pag ito ay nabulok, nandiyan pa rin siya. Kung hindi kusang tatanggalin, hindi siya mahuhulog. Unlike po doon sa ibang bugambilya na nahuhulog po yung mga bulaklak niya kapag ka siya ay bulok na. Ito hindi. Mag-aantay pa siya na tanggalin siya. Ayan. May nakita po akong isa na natutuyot na, oh. Tignan nyo. Nalalanta na. Namumulaklak pa man din. Ayan, tignan nyo yung kanyang ano, oh, dahon, oh. Natuyo na po yung mga dahon niya. Kaya eto, dinidilig-diligan ko siya ngayon. Binabaran ko po ng tubig. Kasi tuyong-tuyo talaga yung kanyang lupa. Well drained naman po yung lupa nito. Kaya okay lang na diligan natin siya ng husto. Ayan, tignan nyo, nilagyan ko na siya ng pangalan ha. Oh, ayan, si Vera Light Purple. Ayan, naglalagay na po talaga ako ng mga ID nila. Lalagay ko po to sa ating lagayan ng mga pinapalaki kong bugambilya. Ayan, ang dami pong mga namumulaklak dito, oh. Ganda ng bulaklak, oh. Ko, natutuyot ang mga ano dito. Ilang araw ko lang hindi sila napuntahan. Ayan na. Anong pangalan nito? Sana may ID. Nasaan ka na? Ayan, si Raspberry Ice. Ayan, ito po pala ang bulaklak ni Raspberry Ice. Ayan, oh. Ganda.
Ganda ni California Gold. Tignan nyo naman, oh. Ang ganda ng pagkadilaw niya. Diba? Ano pa lang po ito? Baby pa lang po. Ayan, oh, tignan nyo. Oh. Ayan. Pero lumaki na po siya. Napalaki ko na siya. <laughs> Mabilis lang po magpalaki ng bougainvillea. Huwag niyong pansinin, lalaki yan. <laughs> Ayan, nakapag-ground na po tayo. Na-check na po natin yung ating mga alagang bougainvillea. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood at see you on my next video. Please don't forget to subscribe, like, and share my channel. And see you next time. Bye!